Kahit walang anunsyong tigil pasada, nadamay ang biyahe ng jeepney rutang Pasig hanggang Taguig Pateros sa kasadong kilos protesta ng Piston at Manibela kaninang umaga. Ayon sa pamunuan ng T P P Joda, hindi kasi sila babiyahe ngayon dahil isang daang porsyento ng kanilang drivers o kapwa tsuper ay lalahok sa rally mula sa Diliman na Quezon City patungo sa Mendiola sa Maynila. Naabutan ng D Z R H News ang terminal ng T P P Joda na halos bakante o wala yung mga normal na bilang ng jeepney at hindi rin tumatanggap ng mga pasahero. Dismayado tuloy ang gaya ni Nanay Annalyn na kung paano siya uuwi lalo't walang tricycle o ibang mode of public transport papunta sa kanyang bahay sa Tipas. Ganito rin ang sentimiento ni Ma'am Era na uuwi sa Taguig at maghahanap na lamang umano ng alternatibong e-jeepney para makauwi.
Ah, pa, napagod ako papunta dito tapos wala rin naman nagmamadali kahit yung papunta ako dito wala rin sasakyan kaya parang gusto ko nang bumalik pero tinuloy ko pa rin. Pagdating ko dito ganun pa rin naman.
Saan kayo nauwi pa?
Sa Taguig ko po.
O, eh, paano yan? Sa anong sasakyan nyo? May bitbit pa naman kayo.
Mag, mag, mag-Egypt na lang po ako.
Meron dito, e-jeep.
Doon po sa may Novo Band.
Lalakarin mo pa ulit.
Apo.
Sabi ng T P P Joda, may isang daan at dalawampung driver sila pero tinatayang limang daang tutulak ang kanilang grupo sa Diliman ngayong umaga kasama siyempre ng mga pamilya at mga taga-suporta. Pero yung ibang ruta gaya ng Pasig Quiapo at Pasig EDSA, marami pa rin sa Pasig Palengke hanggang ngayong araw na ito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.